Hi! Welcome sa ShortCat, ang inyong online companion for bite-sized catechesis. Family Oriented, yan ang unang katangian na binanggit ng Catechism for Filipino Catholics tungkol sa ating pagiging mga Katolikong Pilipino. Bakit nga ba tayo family-oriented? Paano ba natin ito nakikita sa ating pang-araw-araw na pamumuhay at sa ating buhay pananampalataya? Ang lahat ng yan, coming up. Family-oriented daw tayong mga Pilipino. Our families are very important to all of us. Ito ay dahil una nating naranasan at naramdaman sa ating mga pamilya kung paano mahalin at magmahal. Kaya hindi na rin siguro nakapagtataka na para sa atin, ang ating pamilya ay hindi lamang binubuo ng mga magulang at mga anak. Instead, kapag sinabi nating pamilya, matik na kasama dito sina lolo at lola, ate at kuya, tito at tita, mga pamangkin, mga pinsan. Isali na rin natin sila ninong at ninang. Maging si Bantay nga ay parte ng ating pamilya. No wonder, ang tawag natin sa ating mga mas nakatatandang kababayan, kahit di natin sila kakilala, ay tatang, nanang, kuya, ate, manong o manang. Tinatawag natin sila na wari ay miyembro ng ating pamilya, na parang di sila iba. Ito ay nagpapakita ng ating tiwala at respeto sa kanila. This is because we first built our trust and found our security in our own families. Sabi nga sa Catechism for Filipino Catholics, it is from our families that we Filipinos naturally draw our sense of identity. Sa ating pagiging family-oriented nga rin natin maituturo kung paano nahuhubog ang ating basic sense of belongingness, stability, and security. Kaya nga, angkop sa ating mga Pilipino ang pagiging Kristiyano. Dahil tuwing tinitingnan natin si Jesus, nakakakita din tayo ng isang family-oriented na anak ng Diyos o Son of God at anak ng tao o Son of Man. He is the begotten Son of the Father who was conceived by the power of the Holy Spirit, born of the Virgin Mary, and lived among us. Sa kanyang pamumuhay sa mundo, siya ay pinanganak rin sa isang pamilya tulad natin. At dito, siya ay naging isang mabuti at masunuring anak kina Maria at Jose. Tulad nating mga Pilipino, tinuturing din ni Jesus ang bawat isa na kanyang pamilya. He is not only our friend, but also our brother.
Nung tayo ay bininyagan, nabihisan tayo ng bagong identity o katauhan at naging isang pamilya tayo ni Jesus. Nagkaroon tayo ng karapatang tawagin ang Diyos na Ama at nabilang tayo sa isang malaking pamilya kung saan tayong lahat ay magkakapatid sa isang amang nasa langit. Sa ating pagiging family-oriented, tayong mga Pilipino ay mas napapalapit kay Jesus. Bakit? Dahil bilang mga Pilipinong Kristiyano ay mas naintindihan natin si Jesus dahil sa kanyang pagmamahal at pagiging masunuring anak ng Diyos at nina Maria at Jose. Ang pagpapahalaga ni Jesus sa kanyang pamilya ay hindi nalalayo sa ating mga Pilipino, sapagkat tayo nga ay likas rin na malapit at nagbibigay halaga sa ating mga pamilya. Maraming salamat sa inyong panonood. Sa susunod na episode, atin namang pag-uusapan ang pagiging meal-oriented nating mga Pilipino. Hanggang sa muli, dito sa ShortCat.